Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao.
Magandang magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang madaling araw. Ayan, sa inyong lahat.
Oo. Ricky Rivera po.
Dody Lacuna lamang po.
Sa totoo lang, at greetings sa atin sa mga Pilipino dyan sa Canada, sa Estados Unidos. Napakadami ho naming mga nanonood sa Estados Unidos. Eh, siyempre, yung ating mga kamag-anak dyan at mga kapwa Pilipino na gustong makita kung ano yung totoong nangyayari dito sa ating bansa, eh tutok lang ko kayo dito sa currentph.tv, no? Kung saan eh, talagang sa totoo lang yung sinasabi ko namin dito. Ngayon, ang topic ko namin ngayon ni Sir Dody, simple lang. Bakit hindi ho kami gumagamit ng daw at di umano dito sa Current PH TV? Bakit nga ba tayo hindi gumagamit ng daw?
Pero maalala, background lang dyan, Richard, mga kaibigan, mga kabab.
Okay, background, sige.
Background niya, di ba nagaganap na, natagal niyo siyempre kami, we spend our careers for the longest time sa news and public affairs channel na
O, yung longest time, mga ilang taon yan?
sa akin, mga 20 years yun eh. Hindi, longest time, ba naman?
20. <laughs> Hindi sabihin mo na, Dody, mga ilan?
25 years eh. Dinagdagan ko na pa mga ganun.
25 years! 25 years!
Hindi, career ko nga sa television, news and public affairs.
25 years! Mga 40 na siguro yan eh.
Mga 25 years yun. Hindi no, ano ko ba? Di ba lumalis nga ako ng RPN noon?
Eh, naabutan mo martial law eh.
Hindi, bago pa ako hindi, pagkaraan ng martial law, hindi.
Oo, kita mo? Oo, bago ka pa mag-martial law.
Hindi, pagkaraan ng martial law.
Oo.
Pagkaraan naman ng martial law.
Anong pagkaraan?
No? Oo, pagkaraan ng martial law.
Nakikita na kita sa TV nung maliit pa ako eh.
Gano'n kakaliit noon.
Umiihi nga ako doon sa kama noon, nakikita pa kita. Eh, si Dody yun.
Sobra ka naman, hindi naman ganun katagal yun. Hindi naman.
Oo, elementary pa.
Ay, di masasabi ko pa yun, walang kahalong daw, walang kahalong di umano. Dahil alam na alam ko po yung mga panahon na yun.
Yan. Oo.
Pagkaraan po ng martial law at saka po ako naging bahagi ng Channel 9 RPN.
At hindi lang yun ha.
Salamat po sa Diyos. Ayan, sa kanyang blessing.
Oo, kasi pinagsabi dyan sa Quadcom Committee, di ba nagkaroon ng investigation sa mga vlogger. Walang higit, sige, alin na natin to, si Christy Yu ng Manila Bulletin na vlogger na dinipensa niya, hindi, gumamit naman ako ng daw. Bakit pino-frown upon ang paggamit ng daw at di umano ng mga tunay na journalista? Bakit nga ba, Dody?
Daw at di umano, talagang hindi na po katanggap-tanggap yan eh. Ibig sabihin, may kakulangan kayo doon sa tunay na nangyari.
Correct.
Essential yung kakulangan ninyo. Kasi sinasabi, di umano o daw. Di ba parang sinasabi, parang ano ba yan, parang depensa yun.
Hindi ka sigurado.
Lusot nila na tiwala sila doon sa source nila.
Oo.
Oo.
Tiwala kayo sa source nyo. Pero di naman talaga ganun katiwala yun kung pag-uusapan yung tunay na katotohanan ng insidenteng naganap. Kasi pinagtatagpi-tagpi nyo lang yan eh.
Oo.
Di ba? Iba-iba kunwari ang source nyo. Hindi ba? Kaya sinabi daw, di umano, tapos pagtatagpi-tagpiin nyo, gagawa na kabubuo kayo ng istorya.
Oo.
Batay doon sa daw o di umano yung mga kasaysayan.
Kasi para sa akin, Dody, para sa akin, mahirap gumamit ng daw di umano dahil nangangahulugan na to na hindi ka sigurado.
Ano ba yan?
Kaya nga nagdadaw ka, di ba? Hindi ka sigurado kung yun nga ang sinasabi mo ay tama o mali o nangyari. O maaring nangyari, pero kulang-kulang yung impormasyon mo. Kaya ang gagawin mo, daw.
O di umano. Ayan.
Correct. O di umano.
Pero sa, di ba lang, na yun, nagagamit, napansin ko nga, Richard, di masyado nagagamit yung based on reliable information or reliable source. Di ba nakikita natin madalas dati sa dyaryo, based on a reliable source ba yan?
Oo.
Ganyan. Pero ngayon, bihira natin mamalas yan eh.
Oo. Hindi, pati kung tiwala ka sa impormasyon mo, hindi ka gagamit ng daw. Di ba? Sasabihin mo na kaagad, ito po ang nakuha ho naming impormasyon. Base sa aming source, ito po ang nangyari sang-ayon sa kanya. Di ba? So, ganun yun eh. So, hindi mo na kailangang sabihin daw kasi it casts also doubt on the report. At isa pa isa, Dody, kung bakit frowned upon. Eh, may duda ka nga, may duda ka naman pala sa impormasyon mo, eh, ba't mo ilalabas? Di ba? Kasi dapat yan, ang impormasyon po ay tinitriple check nyo yan. Triple checking. Kumbaga, nakuha nyo sa source nyo, bago nyo ilabas yan at sabihin sa taong bayan na ito'y totoo, kinakailangan yan, magtanong ka pa sa iba, o ito na nandun din doon sa scene na yon o nandun sa pangyayari na yon. Ito ba nangyari? Kasi maaaring hindi rin ganun yung sinabi niya. Di ba?
Tama. Hindi lang po isang beses. Ito na sabi po ni Richard, 3 times po yun. In other words, dapat po tatlo po ang batayan po ng istorya niya. No?
Oo.
3 sources, hindi po ba?
3 sources.
Para ma-cross-check yung katotohanan, the validity o authenticity of the event.
Oo. Ngayon, paano kung kulang pa?
Ayan.
Eh, kung kulang pa ho, mag-rely kayo dun sa dokumento.
Sa dokumento.
Di ba po?
Mag-rely kayo sa dokumento. Eh marami nag-aapura nga dahil yung dokumento o bahagi ng dokumento na kailangan nila hindi para sa kanilang kamay.
Okay.
Kaya espekulasyon ng espekulasyon na nagaganap.
Very good ho yan. At dahil dyan, susugan na rin natin to para ano lang, very quick. Sinabi ho ng ating dating press secretary, Trixie Angeles, na ang mga bagay-bagay daw ay time-bound.
Angeles.
Time-bound.
Mm-hmm.
May tanong ho ako sa ating kagalang-galang na kaibigan, Trixie. Eh kung halimbawa ba, merong isang data na namatay ng March 17 ang isang tao, ito ba ay time-bound? Magbabago pa ba yan?
Anong tingin mo?
Bakit magbabago yun? Eh? That is the factual information.
Precisely. Kasi sinasabi niya kasi, hindi, bakit daw si Galileo? Na ang sabi, eh, ganito yung sabi doon sa cosmology ng panahon. Pero hindi nag-agree ang Catholic Church at after 60, 40 years daw yata, eh, humingi na paumanhin yung Catholic Church kay Galileo na ina-acknowledge na tama. Miss Trixie, yung po nangyari kay Galileo, eh unang-una ho, hindi ho sila nag-apologize dahil ho pumalpak si Galileo doon sa ano, nag-apologize ho yan dahil may binanatan si Galileo na pare, na personal ho yung pare. So kaya nagalit sa kanyang Catholic Church. Ikalawa ho, yan po ang scientific observation. Na ang scientific observation po, hindi po time bound yan. Kumbaga kasi pwedeng na-observe mo ngayon at tama si yung observation na yan, hindi pa ho yan ng final. Kasi lahat po ng mga na-observe sa kalikasan, eh talagang magbabago yan because of what? Additional information. Halimbawa ngayon, no, si Einstein may theory of relativity, di ba? Oh, pero nagkaroon ng quantum physics, nagkaroon ng quantum mechanics, no? Na may mga nagsasabi ho dati, o yung black hole. Eh ngayon may mga bago ng teorya. Kasi may mga bagong obserbasyon. Pero when it comes to halimbawa political issues,
Pero sinasabi mo, Richard, hindi lang basta yung ideas na yan, obserbasyon, ibig sabihin na buo na yan bilang konkreto na, konkreto kaganapan na. Para napalitan na po yung katotohanan na tinanggap nyo noon.
oh,
Kaya hindi po pwede talagang time bound.
oh, i-apply natin ha dito sa pag-aresto.
Wala pong...
Pag-aresto po sa dating ating Pangulo. I-clear lang natin. Ano bang nangyari? Naaresto ba siya? Hindi.
Siyempre na-aresto.
Oh, wag mong sabihin, Trixie, na time bound yan.
Paano magiging... <laughs> Paano magiging time bound?
Di ba?
<laughs> Hindi ko maintindihan niyo po.
Okay.
Si Secretary, kamusta po kayo, Secretary Trixie?
Hindi, eh, kaya nga eh, kaya hindi ko maintindihan yung logic. Parang, ewan ko kung anong logic ang pinagsabi nito ni Trixie eh.
<laughs> Secretary Trixie, kamusta po kayo?
O, ito pa isa. O, di, naaresto si Duterte. No, ano ang time bound doon? Ang time bound doon eh, legal ba o illegal yung aresto niya? Di ba?
Oo.
Kasi sinasabi natin ngayon, oo. Pero baka Abril, Mayo, Hunyo, baka hindi ano. Pero may nangyaring aresto.
Para sinasabi mo, pag Hunyo o Hulyo, yung trial na, yung trial, pag nagsimula na, di ba sabi nga nung judge doon sa ICC, bibring up nila yung ganyang, pwedeng pag-usapan mo yon, matukoy yung due process issue.
Hindi, ngayon. Oh, kasi ngayon, ang ina-assert ng oh, oo. So hindi nakasalalay, Trixie, doon sa oras o panahon. Nakasalalay yan doon sa pinagbatayang teorya o pinagbatayang konsepto hinggil doon sa aresto. Na ang pinagbatayan ay rules o procedure.
Di ba?
Kasi ngayon po, sa totoo lang po, yung pag-aresto kay Duterte, yung mga nagrereklamo po yan, na makaramihan ay support, mga supporters of Duterte, ay pinagbabatayan nyo ngayon yung circumstances surrounding the arrest.
Oo.
Based on local laws po yan, ha?
Oo.
Based on local laws, so sinasabing due process na wala.
Oo.
Batay po sa atin, parang sinasabi walang due process. Paano po, eh, universal law ang namayani?
Oo.
Eh, di naman talaga ma-aresto yan.
Oo.
Sa totoo lang, kung yung local laws ang gagamitin.
At ang rules of procedure po ay hindi po time-bound yan. Kasi pinag-agreehan na ho yan, di ba? Kaya nga rules of procedure eh. Dumaan yan doon sa proseso ng pagsasabatas. At nung dumadaan yun sa proseso ng pagsasabatas yan, yan po eh, kinestyon na, pinag-aralan, ilang panahon ng inilabi dyan ng mga mambabatas natin para siguraduhin na ito ay mga tamang rules. So walang daw at di umano dyan. Okay? Hindi mo pwedeng pag sinabi mong mali yung rules, eh, hindi ho time bound yun. Kasi,
<laughs> Bakit kaya di ba napansin sa ating lipunan, Richard, pag malalaking tao ang naaresto na, di ba, nadadala sa ganyang sitwasyon, di ba? Pag malalaking tao, nako-question yung legality at proceedings, di ba? Pero pag maliliit na tao, hindi naman nako-question. Tuloy kulong nga eh, tuloy kulong.
Hindi, kaya nga may responsibility tayo.
Tuloy salvage nga eh, di ba? Mga maliliit.
Mr. Chim at yung mga ating mga kababayan na pumupunta sa YouTube, pumupunta sa Twitter, pumupunta sa Facebook, at you consider yourselves as social media influencer or social media creator, ang tangi ho namang dasal, panalangin ni Dody, eh bago kayo pumutak ng pumutak dyan, bago nyo buksan yung bunganga ninyo, eh alamin nyo muna kung ito ay sasapat dun sa maski pinakabatayang standard. Ano ang batayang standard? Eh dapat, pag nagsalita kayo, hindi nyo gagamitin yung salitang daw at di umano. Ibig sabihin, kayo ay talagang certain na yung inyong sinasabi ay may basehan. May basehan, nangyari, ganon. Ngayon, kung opinion nyo, sabihin nyo kaagad kami.
Sakto. Oo.
Sinasabi kaagad namin dito.
Kung opinion.
O, ito ho, opinion ko kasi bati yun doon sa nakita ko.
Opinion lang.
Di ba? Kung opinion yun, walang problema. Pero kung if you're citing a fact, halimbawa, si Pawi Tantoco, na wala ka pa namang coroner's report, wala ka pang official coroner's report. Sabi mo, si Pawi Tantoco, na alam niyo ba namatay sa drug overdose yan?
So yung opinion napalitan ng information, nabaluktot naman.
<laughs> Hindi, kasi yun,
Di ba? May opinion kayo na batay naman saan? Batay yung sa opinion nyo na namatay sa suicide yan o overdose.
oo, hindi, yung hindi opinion yun. Di ba? Kasi pag sinabi mong ang tao, kunyari, isang tao, person X, namatay sa ganito, hindi siya opinion, mga kababayan.
O hindi.
You are establishing a fact.
Di ba?
Oh, you are trying to establish a fact.
Oh, namatay si
Kasi per disputed fact yun eh, di ba, Richard? Try to establish a fact, disputed fact yun.
ay, di, yun nga.
Dahil kulang-kulang nga yung information nyo.
Disputed fact. Oh, disputed fact, therefore, wag mo munang i-announce na certain ka na namatay siya sa drug overdose kasi wala kang basihan. Diba? Ang basihan mo is coroner's report na hindi pa inilalabas. Wala ka pang official document na magsasabi na, yes, si Pawi Tantoco or kung sino man ay namatay ng ganito.
Oh.
Ano ang social effects yan? Ang social effects ho kasi yan, kapag palagi ho tayong ganito, dinidistort ho natin ang realidad, ang katotohanan.
Saka di po nakakatulong sa lipunan yan.
Hindi talaga.
At saan nyo naman ba natutunan o nabasa ang ganyang pagmamadali para makamtan ang katotohanan?
Ay, hindi eh.
Para lang magkaroon kayo ng opinion na hindi batay sa katotohanan. Uunahan nyo ang paglalabas ng katotohanan.
O, tapatan. O, tapatan.
Hindi po ba?
Naghahabol kasi yan ng views.
Ay, di alam naman natin ganun.
Naghahabol ng views. O, tapatan na ho tayo kasi pag naghabol ka ng views, ibig sabihin, may corresponding na monetary reward dyan eh.
Tama. May corresponding nakita.
O, may nakita.
Ayan.
Eh, ang problema ho niyan, pag isipin ninyo na mayroong social effects po yan. Pag napaniwala ng bata yan na nanonood sa inyo sa YouTube o sa Facebook o sa Twitter o sa X, o sa Instagram, naniwala bata dyan, o, sa pinagsasabi nyo na wala naman palang basihan, o di ano mangyayari sa atin dito? Di ba? Or may government official na naniwala dyan at nag-react agad through a public policy. O, kunyari sinabi nyo, oh, may impending na kudeta or destabilisasyon, no? E di syempre, anong gagawin ng Estado dyan? E di syempre, magre-react kayo. Oh, teka muna, mag-prepare na tayo.
Hindi lang nyo sinabi, kundi
Baka pwede nating lapagan ng martial law yan.
oh, mga delikado kasi pag sinabi nyo, kumakalat agad eh. Hindi ba? Dahil meron tayong technology sa social media na sinabi ng isa, di ba, kumakalat sa libo-libo.
Precisely. Oo, at di sa...
Kahit walang batayan po, ha, kahit walang batayan. Kamukha na nabanggit po niya yung sinasabing impending, no, impending coup. Kasi lumabas po yun eh, di ba, ng pag-aresto kay Duterte.
Oo. Okay. Granting for the sake of argument that those who do that ay ang gusto talaga nila pagpapalit ng gobyerno. Gusto niyo bang magpalit ng gobyerno tayo on the wrong premise? Ako, I will never agree. Oo, kung revolusyonaryo ka, dapat on the right premise.
On the wrong premise. Premise.
No, kung gusto mo ng pagbabago sa lipunan, if you want regime change, palitan natin siya on the rightful premise.
On the right premise. Pero,
At ano yung rightful premise na yan, Dody?
hindi, ganito, Richard. Kasi predictable lang yan eh. Di pag nagkakaroon talaga ng crisis, di ba, sa ating lipunan, sa ating gobyerno, pag nagkaroon ng crisis na may kinalaman sa politika, tapos nakatukoy sa national leadership, di isipin ng mga tao o yung mga kalaban ng gobyerno, ay magkakaroon ng coup, di ba? Ganun, magkakaroon ng upheaval laban sa gobyerno.
Hindi.
Di ba parang predictable yan nung sa mga nakaraang karanasan natin, ganun din.
No, eh, di syempre talagang maggagawa yan ng mga kung ano-ano istorya. Pero ayokong pumunta sa isang revolutionary change or pagbabago ng lipunan on the wrong premise. Ayoko yan. Kasi in the first place, ano mangyayari sa atin?
Eh di yung bagong gobyerno, hindi bagong gobyerno. Di ba?
Yes.
Maling gobyerno rin yun kasi itatatag mo on the wrong premise.
Para napalitan lang, di ba? Di kaya napalitan lang na personalidad ba o pati structure?
Oo. Oo.
Hindi,
So kumbaga parang ganito ano na tayo kasi mahaba na naman.
personalidad lang. Sige, sige.
Ang simple lang, no? Kaya siguro lumalabas yung mga ganyang rumor, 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 rumor para siraan natin yung administrasyon.
<clears throat>
Fine. Pero if it will lead to a change of government, tapos nakaangkla dun sa, hindi kasi durugista sila, di ba may ganun eh.
Oo.
Palitan ang bangag na gobyerno, may mga nakikita akong ganun.
Oo.
Papalitan natin dahil bangag lang sila. Hindi. Mas gugustuhin kong palitan ng gobyerno sa totoo, at any government for that particular matter, kung sila ay una, nagkasala because sumobra-sobra nakaw nila. Nagkasala dahil yung mga basiko o batayang public service hindi nila maibigay sa atin ng tama as taxpayer. Ikatlo, immoralidad.
Oo.
Immoralidad. Yung super duper immoralidad na nanakaw sila, ginagamit nila yung posisyon nila para magkaroon sila ng pera at yumaman at our expense.
At saka nasakop na po ang national budget. Ano po? Di ba nasakop na ng national budget?
Kung yan ang pagbabatayan natin ng regime claim, sige, walang problema.
Pagbatayan natin,
Pero kung pagbabatayan natin ay false claims, count me out. Kasi,
hindi talaga hinahaluan talaga ng politika, eh, di ba? Para yung tao magalit. Hinahaluan ng politika, kinakulayan ng droga, hindi ganyan na bintang na pa drugs daw sila, di ba? O, di ba?
oo.
Yung first lady o first president, di ba?
Kasi meron na, eto kasi, hindi nasasagot kasi 17 minutes na tayo eh.
Pero nahaluan nga ng politika.
Very last, no?
17 minutes.
Oh. Di ba dati kay Obama at kay Bill Clinton, eh, meron din mga ganyan eh. Kasi kasalanan din actually ng gobyerno yan eh. Ba't di na-address? Di ba? Sinasabi nila na issue. Pero actually, issue rin yan talaga. Eh, ang dali-daling sinabi yan ni Bill Clinton nung panahong inaakusahan siya na may ganyan. Di ba sabi niya, ang sinasabi nga dahil baby boomer yan eh, nagte-take na kung ano-ano. Eh, that's in the past. Kung ako sa palasyo, dahil wala na, kasi ang policy nila ngayon, hindi, wala namang katotohanan, wala tayong papatulan. Pag pinatulan namin, eh, ano,
Hindi, sinasabi nila pag pinatulan nila lalaki.
lalaki.
Oh, pag hindi niyo pinatulan po, lalo lalaki.
Eh, lumalaki na nga ho. Pag, eh, oo, sagutin niyo ng simple yan.
Dahil issue po yan eh. Oo.
Oh, ang simple niyan, simpleng-simple lang. Oh, ang ating Pangulo, ang ating First Lady, 10 ng kanyang mga kaibigan, hindi po nagdodroga sa ngayon.
Eh di tapos. Di ba? Oo.
Yung mga nagsasalita naman diyan, yung mga, 'di ba may nagsasabi na para dinedepensahan natin, hindi ba?
Tapos.
Pero may pinanghahawakan naman may pinanghahawakan naman kami impormasyon, di ba?
Hindi na ho namin dinipensahan. Wala naman ho kaming sinasabi dito na
Batay ka nga dyan sa pagsasalaysay ni Richard.
hindi, pero kami nagsabi dito na sila ay hindi durugista o ano, wala ho kaming pakialam doon. Doon sa Tantoco story namin, ang pinakialaman nung namin yung unfairness. No? Na magsasabi kayo na ganito yung tao, wala namang pansiyan. Sa totoo lang. Di ba?
Kaya maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating Panginoon, sa kanyang patnubay at pagkalinga po sa amin. Para sa katunay na katotohanan. Ayan. Sa totoo lang. Gandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dody Lacuna.
Ricky Rivera po. Maraming salamat.